Hello po! Magandang hapon! Mga Lods, ayan. Mer- meron tayong dumating na parcel. Bibilangin natin kung ilan at pakikita ko sa inyo. One, two, three, four, five, six. Okay. Itong anim na to, in order ko lang ito ng makalawa. Nung makalawa. So, ngayon nakikita natin kung ano ang dumating. Okay, uupuan ko na kayo at kasamahan niyo ako magbukas ng parcel natin. Okay, so dito tayo sa isa na to. Yan, ginupit na natin. Okay. Tapos, explain ko sa inyo kung ano to at saan gagamitin. Ayan. Wow. Ah, tatlo. Okay, ito alam ko na to. So kami magbuburakay kami next month. Darating kasi ang aking anak. So, nagkaayaan kami sa Boracay kahit na tag-ulan pa siya. Okay, titingnan natin to kung tama, kung okay siya. Swimsuit to, so medyo ano siya, alam mo yung, alam niyo yung, ako gusto ko naka-bathing suit, pero yung anak ko ayaw niya. Ito, ito ang blouse, ayan. So, ang baba ay ito, parda siya. Uh, may panty siya, tapos parda. Yan, ganyan siya. Ah, maganda. Pero, ito ay, may tawag dito eh. So, hindi ko alam. Ano na nga ang tawag nito? Ka-roll? Yan. Okay, isa. Dalawa. Iba-ibang kulay yan. Magsalita ka na. Dalawa. Tatlo. Yan, tatlo. Ito, pure, all black. Okay, all black siya. Yan. Ito isa pink. May favorite ko, pink color. So, ito. Kasi ilang araw kami the four. Ayan. Sa anak ko, black. Siguro ito pipiliin ng anak ko itong black. Kasi ano siya eh. Sama puti siya. Pwede na sa kanya yon. Okay. Open tayo na isang parcel. So, happy ako. Ah, so, kailangan natin, ito, gagamitin namin to, lahat ng in-order ko na to, gagamitin natin doon. Ito naman ang, so, kailangan natin ng tsinelas. So, yun naman sa mga tsinelas, sigurado ito pipiliin niya ni Carol. Ayan. Black. Or, ito. So, kung ano ang piliin niya, syempre, hindi, yun ang kanya. So, itong isa, medyo, ano, sa anak niyang girl. Tapos yung isa, sa akin. Ano, ang tigil-tigisa kami. Siyempre sa beach, di ba? Ganito kailangan ng tsinelas. Pero meron din tayong pantubig. Hindi ko alam kung na-deliver na yon. Okay.
Ito. Okay, ito, open. Ah, ito. Ito naman. Ito yung, binili ko na rin sila ng, alam mo yung pagkatapos maligo, gaganyan lang, kasi ko muna yung aking eyeglass, gaganyan ang buhok, pagkatapos na nilang maligo, yan, lalo na yung apo ko na hapon, na babae, ganyan lang. Tapos, hindi na siya mahirapan, igaganon na lang niya. Yan, ganyan. Okay, maganda siya. Meron din tayong tatlong klase, tatlong kulay. Isang green, isang orange, isang yellow, pink, ewan ko kung ano ito. Okay, yan. So, ito naman, isa pa. Open ulit tayo. Okay. Bubukas tayo. So, lalapit ako sa inyo. Ito rin, sa apo ko rin ito, dalawa. Ito, ayan. Ah. Yan, sa apo ko itong dalaga, yung nasa Japan din. Hindi ko alam kung magugustuhan niya to kasi maano siya eh. Alam niyo na yung, di ba may tao na maano, ma, hindi ko sabi yung maarte. Yung ba ibig sabihin, uh, maselan or mapili, ganon. So, siya, yung bata, yung, ah, ayan, eto. Bra lang siya, pero alam ko magugustuhan niya to ng aking apo, si Kasumi. Yan, eto. Ayun, ganito to. Papasok niya rito yung kamay niya. So, nakaganyan siya. Papasok niya. Tapos, so maliit sa akin eh, no? Tsaka ditali sa likod.
ありがとうございます。
Yan.
お疲れ様です。
Yan. Ganyan siya sa apo ko, ganyan. Maganda rin to. Pag, kasi conservative yun. Ayun. Tapos, itong katerno niya is palda. O, di ba? Ang ganda. Ang ganda niya. Oh, worth it. At saka ito, napakamura ko lang nabili. Napakamura. Lahat ng binili ko, mura-mura lang. Yan. Kung marami, syempre, may ano din. Dalawa, isang red at saka isang black para sa kanya. Yan. So, meron na lang tayong last but not the least. Okay. Here. Yan. Ah, eto. Yung aking apo. Tatlo silang lalaki. So, may mga sizes to. Tingnan natin. Ito ang size. Hindi ko alam kung kanino to. So, ito yung kay Toshiaki. Sa apo ko siguro to. to. Kay Toshiaki, ayan. Tapos, ito. Ito. Okay, swimsuit. Ayan, oh. Oh, tapos, meron pa sa ulo. Pag ayaw niya mabasa yung ulo. Ayan. Okay.
Lola Tola, ikaw!
Shh!
Lola Tola, ba ikaw?
Bumaba ka daw, Tola. Tawag ka siguro doon. Ando sila eh. Tapos, ito naman. Ito kay Toshi siguro. Ayan.
Tola!
Panty.
Okay, follow na raw siya po. And then, itong isa is, siguro sa apo ko itong bata, baby, baby, baby apo. Ayun. Ito kay, tamang-tama naman yung mga size na napili ko. Ito kay Asuma. Yan. So, ito kay Asuma. Okay? Tama ang mga sizes nila. Natutuwa ako at ano, okay siya. Ah, dito sa may ano, dito sa may panligo ng bata, siguro kung aanuhan ko siya, kung lalagyan ko siya, five star. Okay, tapos na po. Maraming maraming po salamat. Meron ako rito isa pero sa mister ko to, na alam ko lang pinabili ko sa kanya. Sige, buksan na natin. Yan. Kasi no isang araw bumili siya ng berries. Ah, nasarapan ako. Sabi ko, pabili mo ko. Kasi bumili siya. Bili mo ko kasi almost maubos ko lahat. Maganda kasi ito, alam niyo yung plum siya, plum berries. Yan. Ah, nasarapan ako. Sabi ko, bili mo ako kasi nagustuhan ko. Kaura-urada, binili niya ako at dumating naman po agad. Kasi sa mga hindi na madumi. Kasi nung nakaraan, nag-L B M ako, tapos hindi ako madumi. Uh, kumain ako nito, ayun. Nagpunta pa ako ng doktor, kaya naman problema ko, hindi ako madumi. Hmm, eto. Eto po siya. Ayan. Ah. Ayan, ayan siya. Isang blueberries, plum fruit, at saka isang, ah, dalawa. Ayan. Okay, maraming maraming salamat. Sana po, pakipusuan na lang at kung pwede, pakishare ang aking live. Okay, God bless us po. Bye!